Namimiss dyan?
Eh, parang iba yung sinisilip mo eh.
Hindi ah. Hindi si Itsuki ah. Hindi si Itsuki na.
O, sino?
O, hindi naman si Itsuki yung sinasabi namin.
Oo nga.
Hmm, sino?
Ha?
Sino namimiss mo dyan?
Ayun, ay.
Ka pa rin pala ang hanap-hanap na kahit magpanggap di matatago ng ang iyong yakap.
Ay!
Uy!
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 Ay, ay, ay!
Ano yun? Hindi!
Napayakap!
Ba't may ba ganun na payakap?
Nagulat ako dun ah.
Napayakap!
Hindi, na-miss ko kasi ikaw.
Ako?
Uy, ikaw!
Hindi naman ganun yung yakap mo eh.
Oo nga!
Ganyan lang sa akin, oh.
Oh.
Hindi, ang tagal niyo kasi nawala parang tatlong araw, apat lang.
Ba't sa kanya pa ganun?
Agay, agay!
Oh. Namiss, namiss ka din naman na, namiss din naman kita.
Ah!
Siyempre, namiss natin siya. Para naman
Oo, namiss natin yan.
Ah, okay.
Hindi niyo ako na-miss, no?
Namiss, namiss ka namin.
Paano mo alam na andito na kami?
Di, kaya nga araw-araw ako tumitingin.
Uy!
Hindi, nung ano, pag bibili
Araw-araw tumitig.
Araw-araw.
ako sa tindahan.
Ah.
Kasi bibili ako sa tindahan.
May tindahan naman dun
Oo nga.
Araw-araw mo nasisilip di,
kailangan mo ah.
Wala doon.
araw-araw mo sinisilip dito.
Oo.
Ako din, araw-araw din kitang iniisip. Ay,
Ay!
Ay, araw-araw ini. Ito. Ano-ano ka din ah.
hindi, joke lang lagi. Si Olla kasi tropa yan, no, Olla?
Oh.
Oo, tropa yan.
Tropa.
Opo.
Tropa.
Tropa, pero iba yung yakap eh.
Tropa.
Eh,
Kita ko eh.
Oh, iba yung yakap eh.
nabigla lang ako.
Bigla.
Nabi ay, ganun ba pag nabibigla? Parang nanunong.
Ano bibili mo?
Bigla, bigla kasi sumusulpot bigla, bigla.
Ayaw yung
Nagulat ka,
Ano ba yan?
ganun?
nagulat?
Bigla akong dumating sa buhay mo.
Ha?
Ay,
Ay!
Ha?
<laughs>
Ano itong mga to?
Parang ano ko dyan?
Alam nyo, napag-alatan ko na kayong dalawa ah.
Oo.
eh, kami ni Olla, medyo normal na kasi sa amin, syempre.
Oo. Close na kami. Napatawad ko na siya.
Hindi, hindi. Feeling ko, may sikreto na itong dalawang to eh. May sikreto na to eh.
Kayo ah.
Wala.
Hindi.
Kas, nagsisekreto ka na sa amin ah.
Oh, hindi, hindi.
Wala.
Hindi ko sisikreto yan.
Wala. Ba't ganun yung pagyakap mo?
Wala nga.
Parang nanunong kayo.
Oo.
Parang, parang ano, galing sa ibang bansa na ano?
Oo, parang li parang L D R, ganun yung ano, unang meet.
Apam yung apam na ano? Oh, yung parang, I just wanna love.
Love you forever.
Hindi naman, grabe naman kayo.
Oo eh, hindi naman. Nabigla lang talaga ako.
Bigla lang yan.
Kasi ang tagal kong hindi kayo, kayo nakita.
Wait. Nice.
Okay, okay. Yun lang ba?
Ganon. Eh, ito yung yakapin ko.
Wala, wala na, late na eh, late na eh.
Wala, wala na eh. Alam na namin eh.
Alam mo na eh.
Kasi nabigla ako.
Girl, ah.
Bigla din ako eh, kasi napaya.
Paano yung bigla? Ulitin mo nga, paano yung bigla?
Oh, ulitin mo nga.
Ano?
Sige nga.
<laughs>